Before you start asking questions, sasabihin, I'll warn you, hindi, he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming sasagot at sasabihin namin wag siyang sasagot, that's because it's still ongoing. Oo. But he can tell you what happened.
Good morning po.
Pakilala ka. Eh, alam mo sa training sa military, saka sa police, walang training para makakaharap sa press. Eh. Kahit humarap sa bala, kaya namin, pero humarap sa press. Eh.
Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mahal na Pangulo, sir, sa lahat po narito. Sa ngayon po, hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung mangyayaring hanggat may sampa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Yun lamang po at maraming salamat po.
And it's, na-intercept niyo sa roadblock, tama ba?
So, meron po kaming regular na checkpoint na sinasagawa po dito sa bayan ng Alitagtag. So, as part of intensified crime prevention. So, part of it, pina-flag down po namin yung mga sasakyan kung mayroong suspicious po. So, yun po, sinasubject po namin for inspection po. So, yun po, kagaya po na nangyari kay dito po sa pangyayaring ito. Yun po ang naging resulta. Nasabat po namin yung ganitong kalaking halaga po ng shabu po.
Okay. Mga kababayan, bago po tayo magbigay ng mga masusing komentaryo, ganito po muna mga facts na nakuha natin on news releases. Number one, ang kinargahan na van ay <clears throat> Foton <clears throat> na ang kanyang weight ay nasa 4,400 pounds. No? Mga nasa 2,000, ang total weight niya nasa 2,000 mahigit kilograms. Ang nakuhang shabu ay halos kabigat lang ng van na ito. So kung totoo yun na nakakarga sa van na yon, ang almost 2,150 kilograms ng sinasabing shabu, hindi makakagalaw ng 2 pulgada ang van. So paano siya nakapag-travel na ang karga niya ay halos kasing bigat ng katawan at bigat ng buong sasakyan? That is very, very simple logic of analysis. Paano nagkaroon ng kargada na 2,000, 2 tonelada mahigit ang van, hindi magkakasya ang laman, hindi kakayanin ng bigat ng van at ng kanyang capacity ang bigat ng kargada, at tapos nagpatawag tayo ng press conference sa isang lugar na wala na sa loob ng van ang mga ito.
That's very dangerous. Bakit? Pwede po itong madismiss ang kaso at ang driver na ito na ginamit na props ay technically may absuelto sa kaso at hindi matutunton saan nanggaling ang droga sapagkat malinaw po na may violation. Hindi kami mga abogado pero kami natututo sa pag-analisa ng kalagayan, chain of custody of evidence. Dapat ipinakita na ang mga sabong ito ay totoong nasa loob ng van.
Correct.
At dapat inobserve in transparent and public. Total, nagpa-press con na kayo, pinatawag ang media. Nandun din ang PDEA, nandun yung mga local officials at makikita na talagang nandyan ang shabu sa loob ng van. Kasi nga, paano magkakasya ang ganon kadami, 2 tonelada, at kasing bigat siya o mas mabigat pa sa van, paano kikilos ang van na yon kung ang kargada na sinasabi nyo ay doon nakuha, subalit na mag-press conference ay nasa harap na ng mga tao, ng media, pero wala na sa loob ng van. So, questionable. Ma'am, pwede talaga ma-dismiss itong kaso na ito at ang taong ito ay parang pinalabas na props lang. Number two, nagpa-press conference kayo at hindi pa natatapos pa lang operation, nandun na ang presidente, ipinakita na ang driver, eh di nakatakas ng may-ari ng droga. Kasi nagpa-press conference na kayo. Kalokohan po ito. Huwag niyo pong maliitin ang taong bayan sa kanyang kaalaman. Number three na punto, halos hindi alam ng pulis kung anong sasabihin niya. If he was the one leading that actual checkpoint operations on the ground, hindi mo nakikita na excited siya, hindi mo nakikita na firm ang kanyang pagpapahayag at parang sinasabihan siya, o uneasy siya, sinasabihan pa siya ng Pangulo ng Bansa, kaya mo yan.
Uneasy.
Ano ito? Kabi-briefing lang, binigyan siya ng script, at dahil hindi niya alam kung anong gagawin, natutuliro ang pulis. Bakit hindi ang umarap dyan si General Marbil o ang Regional Director, si Abalos? Bakit yung kapitan ang humarap dyan? Ganon kalaki pala, the biggest in history. Bakit po natin ito kino-question? Sapagkat obviously, nandun po ang mga elemento ng isang pandaraya, isang pangloloko, at ginamit pa ang itong operations na ito para pagtakpan ang totoong kapalpakan ng gobyernong ito sa drug war niya at upang ipakita, kita niyo yung kanyang statement, sabi niya, now we can declare na hindi kailangang may pumutok na baril, may balang gagamitin at may mamamatay sa isang tama at isang mapayapa na pamamaraan ng drug campaign or drug war. Obviously, gusto niyang patamaan dito si Rodrigo Duterte at ipahiya at bigyan ng isang pag-atake sa isang moro-moro na presentation na kaya palang gawin ang hindi marahas, hindi pumapatay, hindi madugo na uri ng pamamalakad sa drug war campaign at samantalang napakalaki pala ng mga nakukuha na mga volume of drugs. Sabi niya, Ma'am Lorraine, your take on this? Nakakasuka, sorry, nakakasulasok po na iniinsulto ang mamamayang Pilipino at buong mamamayan, buong bansa sa ganitong gimmick at palabas.
Yeah, nakakasuka.
Walang naniniwala sa ganitong gimmick, Ma'am Lorraine.
Nakakahiya itong president na ito. Budol talaga, sinungaling. No, I mean, I don't even know, Eric, where to start sa pagsabi kung saan. Napakaraming butas. You mean to say, a 13 billion worth of shabu na haul, no, na dinadala ninyo, iisa lang ang tao. Wala man lang resbak, wala man lang motorsiklo na sa harap at sinadya pa niya na pumunta sa checkpoint na walang lisensya.
Ma'am, please. Ma'am, wala siyang driver's license.
Yeah. No driver's license. Nung college ako, wala akong driver's license. Para ako ninja. Nagtatago talaga ako.
Tapos ang kargada mo, 2 tonelada ng shabu.
Oh, ang karga ko lang nun, Coke. Hindi cocaine na, <laughs> Coca-Cola.
<laughs>
Pero ito, you're insulting our intelligence by telling us that a 13 billion worth of shabu was being driven in this Foton van na hindi nga natin alam magkasya ba yan. At sinadya ng isang driver na pumunta sa regular checkpoint. It wasn't any surprise checkpoint, no? And I look at the footage, I don't see any PDEA. It doesn't seem like there's any PDEA agents there. I don't know because this seems highly irregular. And
At ang mga items, ma'am, wala na sa loob ng van.
yes, ginalaw. Ginalaw siya, no?
Ginalaw siya. Diyan pa lang mateteknikal ito.
So, yeah, ginalaw siya talaga kasi nung time ni PRRD, sumasama ako sa mga, just to cover it, di ba, yung communications. And from the communications perspective, I could not believe it. A Philippine president is moderating a press con of a lower-ranking police officer. Meron pa siyang mga disclaimer, disclaimer na ganon. O may patapik-tapik pa siya.
Patapik-tapik pa siya.
Meron pa siyang excuses na alam mo kami sa military. Anong kailan ka naging sundalo, 'di ba? Huwag ka ngang makihanay sa mga totoong bayani namin. Hindi ka bayani, drug addict ka.
Sundalong kanin.
Okay? So, and then now he's saying pa, no? What worries me, what's really interesting to me, Eric, mga kababayan, is this product, no? Itong video product na ito was made by an ordinary citizen. And what is it? It's ridiculing this president, no? Pinagtatawanan siya. So, nagbabayad na si Bongbong Marcos dito sa 2 taon na pagpapabaya niya sa taong bayan, and yung indifference niya, yung pagsisinungaling niya, yung panloloko niya, na nagplummet ang trust ratings niya. So kung ano sinasabi niya dyan, pinagtatawanan siya, no? So, and there are so many questions that come to mind, no? Ito yung nahuli that I hear and monitor, no? Ito yung nahuli.
Ang pangalan niya, ma'am, Michael Sarate.
Paano yung mga hindi nahuli?
Never heard.
Yeah. And he's a US soldier pala, no?
Oo.
And then, yeah.
Tapos, makikita mo, ma'am, Frank, can you, brothers, can you show that? Makikita mo ang picture o ang itsura ni Bongbong Marcos, hindi siya seryoso sa ganitong 2 toneladang shabu na nakuha at parang patawa-tawa siya na natutuwa siya na parang nililibang-libang niya ang mga tao.
Yeah. Ito, yes.
You cannot see him speaking with the degree of seriousness kung gaano kabigat itong hinaharap na problemang ito at hindi mo makikita ang nakaharap dyan ay ang Chief of the Philippine National Police, Chief of PDEA at DILG.
Yeah. Yeah.
Subalit ang ipinaharap isang kapitan ng pulis at hindi nga niya alam kung anong sasabihin niya, parang kinuha lang, tumayo ka dyan, basta sabihin mo lang na nag-checkpoint kayo. Ma'am, you were saying something kanina at interested akong i-pursue ito.
Ito pa. Yeah.
Sapagkat ano bang layunin kung bakit ito ay tiniming na ilabas a day after ng napakalaking pagsambulat ng rally sa Tagum at napakalaki at napakalawak ng pagkagalit ng mamamayan sa kanilang mga iligal at otoritarya na pagsuspende
Yeah. Yung rally na sinabi ni Abante ay nilangaw daw.
ay nilangaw.
<laughs>
Ma'am, I stand corrected. Kagabi may nag-message sa akin, sabi nila ka Eric, siguro aabot yun ng 80,000 to 100,000, hindi lang 60,000.
Yeah. Mammoth rally.
Bakit tiniming ito, ma'am? At bakit ginastusan at gagamitin ang isang scripted na pangpelikula nga hindi makakapasa ang ganitong gimmick na pangbabasto sa katalinuhan ng mamamayan? How do you look at this kind of style at presidente pa ang nangunguna sa ganitong kalokohan at napakalaking pag-iskandalo sa mamamayang Pilipino?
Ang nakasusulasok dito, yung pamamalitika niya, no, over a topic that's so serious and that has affected our lives and that we know, no, right now, ramdam na ramdam namin that the drug problem has worsened under the watch of this drug addict president. No, so, yung pamamalitika niya, no, the lines that he said, it's a bloodless, nobody, no shots were fired. I mean, it's so obviously against PRRD. He's throwing shade, no, kay PRRD over a drug war where 88% of Filipinos approved of, di ba?
Approved and supported.
And supported. And now they're so angry at him, they're so enraged at him, because now we don't have the peace that we had during PRRD's time. And even me personally, I'm so afraid because I see the trucks, no, the way they drive, and my children are drivers, and we all know that drugs now are, it's flooding the market. And you're telling me 13 billion worth of shabu, no shots were fired. No, whereas in reality, we know that gramo-gramo pa lang, nagdadanak na ang dugo. So if you are a leader and you think that what you're preaching to us is a bloodless drug war, there's something really totally wrong with you. You don't know what's going on. And my other point, for us Filipinos, no, listening to this president talk about drug addiction, about the drug menace, when he himself has not submitted to a drug test that we've been clamoring for. What's your moral ascendancy to talk to us about this problem? Walang naniniwala sa'yo.
Ma'am,